Good morning! Good morning mga kumare! For today's video nga ay pupunta kami ni Aeron sa barangay para kumuha ng gift nila sa P W D. Kaya yan, naghihintay si Aeron sa akin habang pinay-prepare ko ang kanyang mga susuotin. At sinuotan ko na nga siya ng damit at nakakatuwa naman siya pag ganyang aalis dahil talagang sumusunod siya kung ano ang iyong pag-uutos. Sabi ko nga ay kumain ka na at pagkatapos kumain ay niligo, nag-toothbrush at pag, ayan, sabi ko pupunta sa barangay at nang dumating na nga ang alas nuwebe. Ay sinasabi niya na talaga ng mama punta sa barangay kaya ganyan siya. Kaya pag dapat nakagayak ay kailangan talagang aalis na agad at naiinip. Kaya naman nagdala na rin ako ng tubig mga kumare. At baka nga mauhaw si Aeron sa tagal namin doon. Alam ko kasi may mga program pa ang ganyan. At dahil nga pag ganitong alis kami ay ayokong mainip si Aeron. Kaya ayan na nga at nagsuklay na lamang ako. At hindi na nagawang makaligo dahil ayokong mainip at magalit itong si Aeron. At di nga nagtagal ay ayan at nakaalis na rin kami ni Aeron. Pagsabi kong alis na itayo nga agad siya at labas na. Aba at may balak pang dalahin lahat ng mga stuffed toys. <laughs> Kaya sinasabi ko nga na hindi niya pwedeng dalahin dahil napakarami naman niyang bitbit, eh malayo ang aming pupuntahan. At halos ayaw niya talagang pumayag na hindi iwan. Kaya kahit si Ogie na lang sana at sinama pa rin niya. Itong si, si SpongeBob ay iniisip ko nga eh baka mamaya ay mabitiwan at mawala eh isa pang problema kung saan namin hahanapin.
Les, pag ganyan karami ang dala mo. Ang dami niyang bibit-bitin, oh.
Kaya tara na guys, punta na kami sa barangay.
Alis na kami, guys!
At sumakay na nga kaming dalawa sa tricycle papuntang barangay mga kumare.
Daming bitbit na laruan.
Ayan at tuwan-tuwa naman siya dahil kami nga ay aalis habang hawak-hawak ang mga stuffed toys niya. Abay, tingnan nyo nga naman, ang suot ko palang tsinelas ay pambahay na hindi ko na magawang magpalit sa pagmamadali.
<laughs> Dala-dala niya yung stuffed toys niya.
At dahil nga hindi pa nagsisimula ang program ay di pinaupo ko muna si Aeron sa isang tabi at nakakatuwa naman na talagang dala-dala pa rin niya ang mga alaga niyang.
Oh, behave ka lang dyan. Wait lang. Ayan, guys.
At pagkalipas ng ilang sandali ay butit ayan na nga si Kapitan at magsisimula na nga ay di pinaupo ko na tong si Aeron sa upuan.
Hingian po natin si Kagawad Manny Chua ng ah, welcome remarks po.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Uh, ito naman po, taon-taon na ginagawa ng ating opisina. At uh, Para po sa ating mga P W D na member ng barangay. Pipilitin po namin ni Kapitana at ang uh, Barangay Council na may isama kayong lahat. Pero kasi sa city, sa Quezon City, napakadami po. Kaya hindi namin maisasabay lahat na magkakaroon ng social pension. Pero pipilitin namin na lahat ng P W D dito ay paunti-unti at padami ng padami na magkakaroon ng social pension. Pasko, maagang pamasko ng barangay. Na isa, siya po ay bumabati sa inyo ng uh, maligayang Pasko at uh, manigong bagong taon. God bless po.
At sinundan din nga ito ng isang panalangin ng isa ring P W D. At pagkatapos ng magsalita ng isa pa ring konsehal ay di na yan, salamat naman at nagsimula na silang mamigay.
Tayo by row. Iaabot po namin yung hood at yung gift pack ninyo po, ha?
National Anthem daw yun, no? Bayang Magiliw. Stand up na, stand up.
National Anthem.
Bayang Magiliw.
National Anthem po from our President po ng P W D, si Mau Omia.
Ay, siya pala si Ate Mau. Silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong buhay. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw na kailan pamay di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo.
Yung mga iba, hindi pa nagpe-pensyon, pumunta lang sa akin para magbigay ng Xerox ng I D para i-submit ko kay Ma'am Angel. Para pag susunod, tatawagan kayo. Kailangan yung number nyo, hindi pa palit-palit ha. Kasi yun lang yung number na tatawagan sa inyo. Maraming salamat. Nasa one hundred fifty na tayo pensioner. Maraming salamat po. Tuloy ang ligaya.
Ayan, at nagsimula na nga silang magbigay ng mga pamasko. At thank you Lord nga pala at dahil tumapat ng day off ko ang bigayan ay di kaya nakapunta kami ni Aeron sa barangay. Ayan nga guys, at, at kung mapapansin nyo talaga ay hanggang balikat lang pala ako ni Aeron. Ang laki ni Aeron. Kung binatang binata na nga siya at age of eighteen years old. Ayan nga at isinabit ko na sa kanyang braso para mabitbit niya ang kanyang pamasko. At pagkatapos ng magbigay ng pamasko ay meron pala namang pagkain. Akala ko naman ay tapos na.
Meron yan. Manong, pagkain niyo, Manong.
O, ipahatid na ang mga to. Isakay na sila ng sasakyan.
Ay.
Thank you, thank you. Ayan guys, thank you for watching.